Hello mga kamarites sa kusina! For today's cooking serye, ang aking lulutuin ay ginisang munggo with a twist. Dahil ang aking isasahog ay manok. Tama, kayo ng pandinig. Manok nga, para maiba naman. Tapos, lalagyan ko pa siya ng sitaw at sotanghon. Tignan nyo na lang yung mga ingredients sa video. Kaya let's start and cook with me! Painitin ang kaserola, lagyan ng mantika, igisa ang sibuyas at bawang hanggang sa maamoy nyo ang aroma nila. Tapos, ilagay na ang manok. Igisa hanggang sa mag-iba na yung kulay niya. Tapos, timplahan nyo ng patis. And then, ilagay ang kamatis. Tapos, ilagay ang sitaw. Pero optional lang to kung ayaw nyo. Pwedeng wala. After 5 minutes, ilagay nyo na yung pinalambot na munggo. Timplahan nyo na ng prefer nyo seasoning. Kung hindi pa pala kayo naka-follow, please follow dito. At kung sa YT, please subscribe. Haluin at tikman syempre. Tapos ilagay na ang chicharon. Pwede din wala. After 5 minutes, ilagay na ang sotanghon. Kami, basta talaga munggo, naglalagay kami ng sotanghon. Kaya kung ayaw nyo naman may sotanghon, pwede din wala. Last but not the least, ilagay nyo na ang malunggay or any leafy vegetable na gusto nyo. Tapos, mekos-mekos for the last time, and then we're done.